Kumusta mga kaibigan? Mahilig ba kayong makinig sa mga kwento ng mga bayani? Kasi tamang-tama, meron akong isang napaka-espesyal na kwento para sa inyo ngayon. Tungkol ito sa mga bida na medyo kakaiba. Tumulong sila sa ating bayan gamit ang isang bagay na hindi-hindi nyo aakalain. Oo, heto na. Handa na ba talaga kayo? Dahil ang bida natin ngayon ay hindi tao, kundi isang, ah, kawayan. At hindi lang basta kawayan, isa siyang kawayan na mahilig na mahilig umawit. Kakaiba, di ba? Tara na, simulan na natin ang kanyang adventure. Ayan! Simulan natin ang ating kwento sa unang kabanata, ang awit ni Lawiswis. Dito makikilala natin ang ating bida, isang maliit na kawayan na may pambihirang galing sa paglikha ng himig. Kilalanin natin si Lawiswis. Isipin niyo to mga bata, araw-araw, sa pagsikat pa lang ng araw, ang buong kakahuyan ay nagigising dahil sa napakagandang musika ni Lawiswis. Pinapakinggan niya ang lahat, yung huni ng mga ibon, yung ihip ng hangin, yung agos ng tubig sa sapa, at mula sa mga tunog na yon, wow, gumagawa siya ng sarili niyang kanta. Ang galing-galing, di ba? Pero, teka lang, mukhang hindi lahat ay natutuwa sa kanya. Sabi nung isang kawayan na si Kiling, "Nako, ang ingay naman yan, wala nang ginawa kundi mag-ingay." Tapos, sabi pa nung mas malaki at mas matibay na si Botong, ang kailangan ng mga tao ay matitibay na kawayan, hindi yung puro pagkanta lang ang alam. Naku po, ang sasama naman ng ugali nila kay Lawiswis. Hmm, sandali nga. Subukan natin ilagay ang sarili natin sa pwesto ni Lawiswis. Kung kayo yung laging sinasabihan ng ganyan, ano kaya ang mararamdaman ninyo? Siguro, malulungkot kayo, di ba? Masasaktan. Kasi ang ganda-ganda na ng ginagawa mo pero may mga nangaasar pa rin sa'yo.
Mabuti na lang may isang nakarinig sa kanya. Siya si Bukawe, ang pinakamatanda at pinakamatalinong kawayan sa buong gubat. Lumapit siya kay Lawiswis at sinabi sa isang mahinahong boses, "Huwag mo silang intindihin, Lawiswis. Tandaan mo, bawat isa sa atin ay may natatanging kakayahan at ang sayo ay espesyal. Dapat mo yang ipagmalaki." Hay, ang sarap pakinggan nun, di ba?
So dahil sa mga sinabi ni Bukawe, nagpatuloy lang si Lawiswis sa pagkanta. At dito na magsisimula ang isang malaking pagbabago sa buhay nilang lahat. Ito na ang ikalawang bahagi, ang pagbabagong anyo. Isang paglalakbay na hindi nila inaasahan ang magsisimula.
Isang araw, biglang may dumating sa gubat, isang lalaking may dalang matalas na itak. Siya ang manggagapas, at isa-isa niyang pinili ang mga kawayan, pati si Lawiswis, kasama rin. Kahit yung mga nangaasar sa kanya, kinuha rin. Saan kaya sila dadalhin? Ano kayang gagawin sa kanila? Nakakakaba naman.
Dinala silang lahat sa isang nayon at doon, nagsimula na ang kanilang pagbabago. Una, ginapas sila. Sunod, ibinabad sila sa tubig alat para raw lalong tumibay. Tapos, gamit ang iba't ibang gamit, hinugis sila at inukit. Aray! Siguro medyo masakit yun para sa kanila, no? Pero kailangan pala ito para sa isang napakahalagang misyon.
Alam nyo, ang akala ng mga matitibay na kawayan, wow, siguro gagawin kami mga armas. Ako, magiging sibat. Ako naman, kalasag. Pero, laking gulat nilang lahat. Hindi sila naging armas, naging mga instrumento sila sa musika. Yung malakas na si Botong, naging isang malaking tambol na ang tawag ay bombo. At ang ating bida si Lawiswis, naging isang napakagandang trombono.
At ngayong magkakasama na sila bilang mga instrumento, sila na ngayon ang tinatawag na Musikong Bumbong, isang buong banda na lahat ng gamit ay gawa sa kawayan. Ang galing ng nakaisip nito, no? Si Ka Felix Ramos daw ang bumuo sa kanila noong eighteen ninety-six.
Okay, so isa na silang banda, handa na silang tumugtog. At dito na tayo sa ikatlong bahagi, ang tugtog ng Katipunan. Dahil alam nyo, ang musika nila ay hindi lang basta musika. Bawat nota, bawat himig, may itinatagong malaking lihim. Ano kaya yon?
Nung una, ang gulo-gulo ng tugtog nila. Pero dahil sa galing ni Lawiswis sa musika, tinuruan niya ang lahat kung paano tumugtog ng sabay-sabay at maganda. At dahil doon, naging sikat na sikat sila. Laging iniimbitahan sa mga piyesta, kasal at binyag. Teka, subukan nga natin. Kaya nyo bang gayahin ang tunog ng trombono ni Lawiswis? Ganito. Oh, pu, pu. Kayo naman. Handa na? Isa, dalawa, tatlo. Galing! Parang kasama na rin kayo sa banda, ah.
Pero may napansin si Lawiswis na medyo kakaiba. Bakit kaya parang halos araw-araw silang may party na pinupuntahan? Tapos kapag may dumarating na mga Guardia Civil, yung mga sundalong Espanyol, bigla nilang sobrang nilalakasan yung tugtog nila. Hmm, ano kaya meron? May tinatago ba sila?
At isang araw, nalaman din ni Lawiswis ang malaking sikreto. Ang mga parte pala, hindi totoong party. Isa lang pala itong paraan para pagtakpan ang mga lihim na pagpupulong ng Katipunan. Ang Katipunan o K K K ay isang grupo ng mga matatapang na Pilipino na lumalaban para sa kalayaan ng Pilipinas. At yung malakas na tugtog ng musikong bumbong, yun ang nagsisilbing panakip para hindi marinig ng mga Espanyol ang kanilang mga plano. Ang talino!
At ngayon, dumating na tayo sa huling kabanata at sa kanilang pinakamahalaga at pinakadelikadong misyon. Ito na ang Sigaw ng Kalayaan, ang pagtatanghal na babago sa kasaysayan ng ating bansa. Handa na ba kayo sa mangyayari?
Ito ang kanilang napakagaling na plano. Sa araw ng piyesta, magpaparada sila. Tutugtog sila ng sobrang saya at sobrang lakas. Pero ang totoo, sa loob ng kanilang mga instrumentong kawayan, may nakatagong mga bolo, punyal at patalim. Ang kanilang misyon, maipuslit ang mga armas na ito palampas sa mga gwardiya sibil at maibigay sa mga katipunero para sa simula ng pag-aalsa.
At nang makalagpas na sila sa mga bantay, sinimulan na ang paglalabas ng mga armas. Una, binuksan ang malaking tambol, ang bombo. At mula sa loob, lumabas ang mga nakatagong bolo.
Sunod naman, mula sa malaking bumbong baho, lumabas naman ang mga matatalim na punyal.
At mula sa lahat ng iba pang instrumento, sunod-sunod na lumabas ang napakarami pang patalim. At yun nga nga, nagtagumpay sila. Ang kanilang musika, ang awit ni Lawiswis, ang nagsilbing hudyat para sa sigaw ng ating kalayaan.
At doon, biglang naalala ni Lawiswis ang sinabi sa kanya ni Bukawe. Bawat isa ay may natatanging kakayahan. Yung talento niya sa pagkanta na dati ay pinagtatawanan lang, yun pala ang naging isa sa pinakamahalagang susi para sa tagumpay ng himagsikan. Pinapatunayan lang nito na lahat tayo, bawat isa sa inyo, ay may espesyal na galing na napakahalaga.
Kaya ngayon, ang tanong ko naman para sa inyo, ano ang iyong natatanging talento? Magaling ka bang gumuhit? Baka naman mahusay kang sumayaw o kumanta. O baka naman magaling ka sa math. O di kaya, ang talento mo ay ang pagiging isang mabuting kaibigan. Ano man yan, maliit man o malaki, tandaan nyo. Tulad ni Lawiswis at ng Musikong Bumbong, ang talento mo ay mahalaga. Mahalaga ka at kaya mong makagawa ng malaking pagbabago sa mundo. Kaya dapat lagi mo yang ipagmalaki.